Hello po, good afternoon. Dito tayo sa palengke ng Libertad. Ito, wala tayong tao. Marami rito, karneng kalabaw. Yan po, sariwang-sariwa po yan. Longganisa. Tingin tayo ng isda. Yan po yung isdaan, oh. Tilapia lang nakahulog, tumalon. Yan, ang hipon, 1/4, 100. Bangus na lang, boneless, lagyan mo kamatis. Ayan, oh. Dito po tayo sa palengke ng Libertad. Libertad po yon sa Libertad Market. Yan po, 600 ang kilo. Oh! Tayo. Bangus.
Ay, danggit!
Kano ba isang kilo?
Piso, danggit!
Isang piraso lang.
Kano dito yan?
Ito lang, lagyan mo lang kamatis, pwede na yan. Ito po mga bangus, yung mga sariwa. Bangus, dagupan. Palalagyan natin ng kamatis.
Magkano yan yan? Pwedeng boneless?
Palagyan natin ng kamatis yan. Magkano yun, madam?
Saan?
Ha? Magkano?
100 lang.
Daan. Prito mo na lang yung isa, ma. Eh, prito na lang, pabiyak, putol mo. Mga apat na putol lang. Ayaw ko yung may sabaw. Eh, pinaboneless po natin, oh.
Bangus Dagupan. Wala, kaunti pa ang tao rito. Okay po, marami pong salamat. Huwag pong kalimutan mag-like and share. At subscribe na rin po sa YouTube channel ko, Bicol TV Vlog. Marami pong salamat and God bless po.